Good morning, good morning mga katadtad, no? So mapagpalang araw na naman sa ating lahat. Ngayong araw ng Sabado. Ayan ang baboy natin, isa't kalahati. So ay mga katadtad, samahan niyo naman ako sa araw na ito. Panibagong araw, panibagong pagtitinda naman tayo. At kung bago ka lang sa aking channel mga katadtad, huwag mo na kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para updated ka pa sa ating mga susunod na mga videos na ating mga ginagawa dito sa Meat Shop na mga kagaya na lang ito. Tara, let's G. Magkakalas na naman tayo ng ating isa't kalahating baboy. Let's go mga katadtad. At ayun nga mga katadtad, no, hindi natin maino, gawa ng laki. Gagawin natin, kakalasin na lang muna natin yung kalahati.
At ayan na nga mga tadtad, no? Tapos na tayo magkalas. At ito yung mga kinalas natin, no? Isa't kalahating baboy. Tara mga tadtad, samahan niyo naman ako maggawa ng ating mga order. HG. So ay mga tadtad, no, mag-i-slice na tayo ng kaldereta na buto-buto. Diyan sa nag-request kung paano tayo mag-slice ng buto-buto, no. Ay mga tadtad, no, itong na-slice natin buto-buto, no. Kasi ganito to, no. Gaganyanin muna natin. Ngayon mga tadtad, huwag ganun ang palapat, no. Huwag natin hahayaan na sa ilalim yung laman. Kasi pag tinaga mo yung mga tadtad, madudurog yung laman. Kaya ang diskarte niyan mga tadtad, ganito. Papataubin. Yung buto dapat ang nasa ilalim. Ito. Ayan. Ayan, di ba mga tadtad? Kasi pag pinailalim mo yung mga tadtad, madudurog, no? Ayan, no? Ayan. Medyo mapuro lang pangga ko mga tadtad. Pero okay lang. Kikiskisin na lang natin. At madulas nga yung ating ano, no? Madulas yung ating panaga. Ayan.
Ngayon, kung bago lang kayo butcher, no, huwag niyong gagayahin ang bilis nito, ha. Ayan, oh. Yan ang magandang tamang pag-usap ng buto-buto mga katadtad.
Good morning.
Good morning. TV. Ayos yan yung mga katadtad eh. May plima yung kasama ko. So ayan, ganun lang kasimple mga katadtad, no. Laging pataob ha. Ayan, laging pataob. Kasi ang iniwasan natin dyan mga katadtad, yung pagdulas ng panaga. O ito, once na pag ganun mga katadtad, pwedeng dumulas, gumanon. Pwedeng tamaan ng ating daliri. So, ganun lang ang ano, no. Iwain nyo muna ng layer-layer eh, bago natin hiwain. Ayan. At kailangan po dito matalas yung ating panaga. Isang kanan ko kasi hindi pantay kaya natakbo. Ayan. Ito ay kaldereta naman, no. Kaya yun. Ganyan lang ang hiwa natin. Kaldereta. So ay mga katadtad, no, sana may nakuha mo kayo. Dagdag kaalaman o dagdag teknik. Oh. Okay. Ayan, dumako naman tayo dito, no, sa pang-adobo. Ako pag nag-slice ng adobo, ganito lang, no.
At dito naman mga katadtad, no, sa pag-slice ng adobo ay kanya-kanya rin tayo ng estilo o hindi tayo pare-pares ng estilo. Pero nakadepende pa rin tayo sa customer. At ang request nga sa atin ng customer, no, ay medyo maliit na adobo. Kaya ipapantay ko nga lang ito sana sa laman. Kaso hinati na lang natin sa gitna gawa ng gusto nga ng maliit. At maganda naman ang baboy natin, no, hindi gaano katabaan. Kaya naayon pa rin sa Tamang liit ng ating slice, no? At ayan nga mga katadtad, no? Ganito lang tayo mag-slice ng adobo cut. At naway may nagustuhan na naman ng video na ito, no? Ayan, para dyan sa ating mga bagong butcher at sa mga wala pang idea kung paano ang tamang pag-slice ng adobo cut. Ganito lang mga katadtad, sundan nyo lang ito at naway magkaroon kayo ng dagdag idea o dagdag kaalaman tungkol sa pag-slice ng ating adobo cut. Ayan mga katadtad, panoorin nyo na hanggang dulo sa mapagpalang araw. And God bless us all.
Ayan mga tadtad. Sunod naman natin ito, no? Adobo rin ito mga tadtad, no? Kasi puro na lang panaga mga tadtad, nasabit na. Ayan mga tadtad. Pasensya na kayo, may ano talaga problema ang kasama ko. Ayan, may kasama to na liempo. Kaya islisan muna natin yung liempo.
So yung mga katadtad, no, nagkakapilihan ng ano, magsisibi na. Ayan. Let's see.
Bilisan mo tanghali na.
Tanghali na daw si ating kasuki. Angat mga camera, di ako makita. Oh, ayan.
Mukhang hindi ka pa naghilamos.
Kailangan na rin tayo mga katadtad. Naku.
Wala.
Warak lang, warak oh. Talas talaga yung bias eh. Ang hirap pala pag libre na talas. No?
Gaga, hindi naman yung dito nakahiwa dyan.
<laughs> Ano sa'yo, madam?
Kasi nga, maliliit lang, tapos
Oh, 280. 70. Paano?
Tanghali na ako.
Yung kay Dodoy puno. Yung kay Dodoy puno yan ah, puno.
Alam ka na. Amoy ko yung
Yan kayo doon. Ito sa'yo, may halong po.
Ayoko yan.
Sabi nga ni Emma, ano, isang
Dan.
Ay, naku yan.
tabo na daw timplahin kay Dudoy.
Oh.
Oo.
Ano sa'yo, be?
Kulang na.
Meron, manok.
Doy, kape mo. Kano daw yung baboy, te? 170?
Ilan?
208 lahat. Kulang na lang konti, oh.
Tanungin mo sabi ni tabo.
Ha?
Tanghali na.
Bigyan mo yung tabo kasi yan.
Ito, may muna pa sa'yo eh. 10 kilong manok.
Yeah.
Dalawang pata.
Ay,
Ay, kailangan pala ng tasa ni Dudoy ay.
Balikan mo na lang ang ano, sa kilo.
Ayaw ko.
babalik na ba lang?
Okay na to?
Pupunta pa kami taas.
Okay, wala naman.
Ay, ayoko na pabalik-balik.
Uy, sus mo daw ano kasi mo na mga pa-orte na naman sininga.
45.
Bilisan mo na.
45.
Okay na.
Ha?
Ayun.
Paano, kinilaw? Para pagbalik mo dito, tapos na. Ayan.
Ay, so, pabalik-balik ako, napapagod ako.
Kaya, ano ba sa'yo, te?
Gusto ko na naman, Dudoy. Buwan ka na naman ah.
6 na kilo.
Oo.
Mga badalay-day na naman.
Eh, yung tatlo pang kaldereta, yung tatlo pang minudo.
So, sumablay na naman tuloy. Ano kasi si Manay? Ayusin mo kasi.
Napakaingay, no? <laughs>
Ano mo, Dodoy.
Huwag ka lang kumurap man ay.
Bombay. Bombay kita.
Ay, bombahin. Siguro mga Ukrainian ka naman.
Kung in-order mo na yung
Magkano lahat yan?
Ha?
1,000 lang?
1.6. Oh, 1.6 na lang yan, 1.6.
169.
1,600 na.
16.
I-order ko naman tagal-tagal sa inyo. Walang discount yan.
1.7. Tawad na sandaan.
1, 1, 1, 5, ay 1, 6 lang, 1, 7 lang.
Kaya nga, tawad na sandaan. Tinatanong mo kung hindi ako tatawad eh.
Tapos, ano yung pangkaldereta?
Ikaw, kung ito ang minudo mo, ganito kalaki.
Ay, hindi. Ano ba?
Ah, hindi ba?
Hindi ka marunong magluto.
Hindi.
Tapos, gilingan lang kalating kilo.
Ito ba yun, Doy? Ayan.
Kalating kilo
Dos
Kailangan mo ako
lang.
lang. 7.
Ha? Kailangan mo ako bukas?
Ha?
Kailangan mo ako bukas?
Oh, sige. Mayroon.
Doy, kalating kilo giniling.
Giniling? Ano yung giniling?
Ang baboy.
Ah, baboy. Ikaw na, gilingan mo na.
Wala pa nga tayo gigilingin. Ito na gigilingin.
Tapos, 2 kilong liempo pa.
Yung kape mo. O, kape mo ito ah.
Oh, 5 kilo niyo po na. Uy, pahigop muna ng kape. So, mga katatad.
Uy, papalit ako na ang giniling doon.
Dude, magbal.
Oo, ako na bahala sa'yo. Masyado ka namang mga yan eh. Sabi ng manood ka lang dyan, relax ka lang dyan. Mamaya may blood ka dyan. Oh.
Ay, ikaw sa punutan ko.
Ah, hindi ka ma... Meow! Meow!
Magkano itong pat?
Ano ulit tayo? Automatic meron.
Oh.
No, tama, magla-live pa yan.
Doy, oh.
295.
Dagdagan mo, Doy. Konti.
Grabe yan naman tayo. Ito
Ayan. Dagdagan mo konti, Doy.
Sakto, no?
Sigurado may birthday ito, liempo eh.
Hindi akin yan.
Ay, hindi. Pag liempo, matik, may birthday.
Ano ba yun? Baka ikaw.
Wala. Pag mag-birthday tayo, silent na lang para makamura.
Dalawang 50.
Doy.
Apat na 20.
Ano yan?
20.
Ha?
Oh. Smile muna! Smile! Smile! Oo! Oh!
Dalian na!
Ayan talaga naman talaga. At ayan nga mga katadtad, no? Talagang sulit na naman ang Sabado natin, no? Ayan, binisita na naman tayo o sinugod na naman tayo ng ating mga sulit kasuki. Kaya ayan, nakikita yung mga katadtad, no? Ayan, no? Yung isa't kalahating buong baboy natin, no? Ay, yan na lang ang natitira. Yun, yan na lang ang laman natin. At ito na lang natitira sa liempo natin, no? Napakaganda pa rin natira. At patok pa sa lahat ng panluto. At yung tatlong pata natin dyan, ayan po ay galing na sa kabilang pisto natin, no? At kumuha nga tayo ng additional. Gawa ng baka magkaroon ng maghahanap ng pata ngayon. Kaya yung mga tatad, no? Sa mapagpalang araw na naman sa ating lahat. At salamat na naman at sinamahan niyo na naman ako sa araw na ito, araw ng Sabado. Kaya mga katatad, para dyan sa ating mga bagong butcher, sana may nakuha na naman kunting kaalaman o dagdag kaalaman na lang dito sa ating mga ginagawa dito sa meat shop na mga kagaya nito. Ayan, may kasuki na naman tayo dyan. Ayan, mamamakyaw na naman yan. So, napakaganda talaga ng tira na natin, no? Talagang malaman. Ayan, ito man ay liempo. Yan na lang.
Magkano kaya yan?
Oh, ayan mga tatad.
Mura na lang daw.
Mura na lang ito, pangsigang.
Mumurahin na lang.
O kalahati lang. May pa isang kilo man ay.
Magkano to?
470 pa siya. Hati lang.
170?
470. Pang sinigang.
Kalahati lang.
Kaya hati natin ano. Puro lang panaga ito ah.
Yan.
Oh, saan ka? Siyempre sa malaki.
Maliit.
248.
Ayan, siguro.
Sinigang. Ito maliit.
Hindi,
Eh,
<laughs>
220 lang.
Tapos magkano diferensya nila?
246.
Sige, dito na lang.
Dito na lang sa 248. Iwain ko na.
O pa, ano na lang? Pahiwa na lang.
So, ayan, maghihiwa tayo ng ano. Pang sinigang, no? Sarap nito, pang sinigang.
Ikaw yung sabi.
So, ang balot natin dito ay hatiin natin sa gitna.
Wala mo.
Marami ah.
Way itik, wala stick, kung pumitik. Let's go.
Kailangan manay?
Ay, bakit ano yan?
Yung mga ano, tinabas siya kung pag halimbawa na sobra, na kulang, di,
Hindi, pag giling na.
oh, eh, may puro laman tayo.
Hindi, para mabinta yung laman ba?
Diyan, pwede rin. Mga ano naman yan, mga purong laman yan. Gigilin.
Oo, giling na lang pang gulay.
Ilan, 5 kilo?
Siguro yan.
109.
Ano na yun na lang.
350 na lang lahat. So, ayun na mga katadtad, no? Hanggang sa muli, ang inyong katadtad. Lubos na nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta o walang sawa ninyong panonood sa ating mga munting videos na ating mga ginagawa dito sa Meat Shop.
Ha? Grabe. Malaki.
Mga kagaya ng ito. Sa mapagpalang araw mga katadtad. God bless us all!